Magandang umaga, kaibigan. Ito ang Pastor Lino at muli naghahatid sa inyo ng isang mensahe na sinabi ni Pedro at ito'y matatagpuan mula sa aklat ng Mateo, Kabanata 6, talatang 68. Sinagot siya ni Simon Pedro, "Panginoon, kanino kami magsisiparoon? Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan." Sabi sa King James, "Then Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? Thou hast the words of eternal life." Ito po ay isang kwento, ang chapter 6, ang context nito ay ang pagpapakain ng Panginoon sa 5,000 na halos kalalakihan at sinasabi ng mga Bible scholar, umabot daw ito sa 12,000 dahil kasama yung asawa at mga anak. Dito sa bahaging ito ay nag-alisan na ang mga tao matapos mangaral ang Panginoon, matapos siya'y magpakain, sapagkat sila'y muling naghanap kay Jesus at sila'y diniretso ng Panginoong Jesus na kaya niyo ako hinahanap ay dahil nabusog kayo. At siya'y nangaral tungkol sa laman at dugo na kanilang dapat na kainin at inumin, na ang kanya lamang ibig sabihin ay ang pagsampalataya sa kanya. Kaya sabi ng mga tao na kanyang pinakain at nabusog, lubhang malalim ang mga salitang ito at sila'y umalis. At tinanong niya rin ang kanyang mga alagad kung sila rin ba'y ganun ang gagawin. Kaya ang pag-aaralan natin ay ang talatang 68. At alam naman natin, one verse at a time. May dalawang bagay na sinabi rito si Pedro. Sinagot siya ni Simon Pedro, "Panginoon, kanino kami magsisiparoon? Ikaw ay ang may mga salita ng buhay na walang hanggan." Yung una, sinagot siya ni Simon Pedro, "Panginoon, kanino kami magsisiparoon?" Ito'y isang uri ng admission, ng pag-amin na si Pedro, nakikilala niya ang kanyang sarili na wala siyang pupuntahan kahit ang kanyang mga kasama. Inaamin niya na napaka-importante ng Panginoong Yesus sapagkat sabi niya, kanino kami magsisiparoon o saan kami pupunta? No? Sumagot siya sa Panginoong Yesus. Siguro ganun din tayo kapag tayo'y umalis sa pananampalataya, nagsimula tayong manghina, manlamig, at tumalikod sa Panginoon, saan nga ba tayo pupunta? No, saan nga ba tayo pupunta? Yun ang admission ng kapatid na Pedro. Ikalawa, may sinabi pa siya, ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. Bukod sa admission, ito rin ay isang declaration. Napaka-strong ng declaration ni Peter. Ikaw ang may mga salita ng buhay na walang hanggan. Kung sila'y aalis, hindi nila alam kung saan sila pupunta. At alam ni Pedro na ang Panginoon ay nagtataglay ng salita ng buhay na walang hanggan. Kaibigan, ganun din tayo. Hindi natin alam kung saan tayo pupulutin kapag tayo tumalikod sa Panginoon. At i-declare natin, aminin din natin na siya lang ang may salta ng buhay na kailangan natin sa ating kaluluwa, sa ating sarili. Kaya patuloy tayong sumampalataya sa Panginoon. Yamang ito ang nararapat, yamang ito ang tunay na ginagawa natin sa araw-araw. Kaya minsan pa, madalas kong sinasabi, sampalatayanan natin ang Panginoon. Hindi lang sa panahon ng pangangailangan, kundi sa araw-araw ng ating buhay, tayo ay tumalima, sumunod, manampalataya, manalig sa Kanya, at patuloy na isuko ang ating mga buhay. Muli, ito ay isang pagpapaalala mula sa inyong lingkod, ang Pastor Lino, at nagsasabi na mahal ka ng Diyos, kaibigan. Magandang araw sa iyo at pagpalain ka niya.